And hello, hello, hello mga kapambo. Ngayon po, uh, mga tapa niya. busy kaya yung makagawang video. Ikaw e, lang tapa ay, niya. Ano bebe? Nakanya mata gisa ako. E, ano pala ngayon, gisa ako, sibuyas bawang Huwag sa prensya pampalasa. Ampong. oh, talong. Mga yung mm, tiltil. Pitnan. Tiltil. -til. Tapos beli me, roskas me Roskas, cuk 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 Beli me, roskas me Pamurin hmm. ah, meron roskas Pwede ne mm, Hmm, keren Ini naman Larang dapu Larang dapu Larang dapu Apa ngedetang Ang yang asgan, Apa yang dapu ya Larang dapu o, Til til me Bili me. Tambunan me. Oh, pisilan me bagya-bagya. Kaya ari, roskas mo na naman. Hmm. <coughs> mmm, mm. kanyaman. Napit sa tunay yaman takman mo. Magamat ka. Mmm. Hindi, mm. perito na yaman balas teras na yan. So, bilim Tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk. sino soya? Pinik na be, kasi mapali lang. O, yan. Mm. kayong nasi. Tambo na be nasi. Tipunan be bagya. Rostas mo na yan naman. Kaya may roskas, balik me. Kota may sabay tamo. Mmm. Ang damam. Ang